Yun, good morning mga kababayan. For today's vlog mga kababayan, magluto tayo ng pakbet. Tara, samahan niyo ako. Let's go! Then, at ito yung ating pinainit na ano, pinainit na kawali at ito yung rekado na ano, panglahok, may bagoong dyan. So, let's go mga kabayan. Yung mantika mga kabayan dahil mainit na yung ating kawali. So yan, gisa na tayo ng sibuyas. Ating bawang dyan. Sibuyas, bawang. Lagay tayo ng bagoong, no? Ayan. Lagay na natin dyan sa ating ano. Ayan. Napakabango. At isabay na natin itong ating tanglad mga kabayan. Okay. Panalo yan mga kabayan, no? Yan. Yan. Yan mga kabayan, napakabango na. So ilagay na natin itong ating gulay. Ayan mga kabayan, no? Halo-haloin lang natin yan mga kabayan ng ganyan. Ayan. Ayan, haluin lang natin.
Yun mga kabayan, oh, napakasarap niyan. Wow. Bagoong mga kabayan, himayin muna natin tong ating pinirito dahil isama natin to. Himayin muna natin. Bagong ligo ako mga kabayan ha, baka sabihin nyo. Hindi ito yung masarap pag ganitong pagkahimay. Mamaya na natin to ilagay pag kumulo na siya. Mag-add tayo ng one cup na tubig mga kabayan para masarap-sarap may sabaw. So okay na yung pagkahimay na yan. Mga kabayan, nilagyan na natin ng tubig. So ilagay na natin tong ating ano, takpan lang muna natin. Mga kabayan, napakasarap po niyan. Talagang ano, dahil mapapasarap yung kain natin ngayon dahil katatapos ko lang din maglaba. Marami akong nilabahan mga kabayan. Ayan oh. So yan yung aking nilabahan ngayon. Dami-dami din, at saka meron pa sa baba. At saka sa taas meron pa ron. So medyo gutom ang inyong kabayan ngayon dahil ano, mabuti tumila na yung ulan at wala ng ano. Pero makulimlim pa rin. Ayan lang natin yung kumulo mga kabayan. Pag kumulo na yan, lagyan, ilagay na natin yung ating hinimay na isda na pinirito. So dito meron pa pala akong pinaksiw dito. Oh. Diro na to, pinaksiw na ano, tulingan. Yan oh. Wow, masarap yan mga kabayan. Kumulo na siya mga kabayan. So ilagay na natin tong ating ano, tara, let's go. Itong ating hinimay na isda, babaw, ipaibabaw natin. Ayan mga kabayan, kumulo na siya. So ilagay na natin tong ating hinimay na isda. Yun. Tapos, haluin natin. Ilagay lang natin dyan. So maglalagay tayo ng seasoning mga kabayan. So maglagay tayo ng seasoning mga kabayan. Baka naman. Baka naman mga kabayan. Lagyan natin ng seasoning. Oh. Baka naman. Kulo na siya mga kabayan. So tikman na natin. Oh. Wow. Tikman na natin kung pwede na ba. Masarap ito. Tikman natin mga kabayan ha. Kung pasado na ba.
Wow! Panalong panalo mga kabayan. Let's eat. Palambutin lang natin ng kaunti yung ating kalabasa dahil medyo matigas pa siya mga kabayan. Palambutin natin ng kaunti. Takpan muna natin yan. Pero mga two minutes pa mga kabayan. Orasan natin two minutes bago natin hainin. Antabay tayo. Mga kabayan, pwede na siguro to. Malambot na yata ito. Mukhang malambot na nga. Ayan. Ayan, malambot na mga kabayan. Pwede na. So, sandok na tayo. Ayan mga kababayan, ito na yung ating pakbet, ginisang pakbet. So mapapakanin talaga tayo nito mga kabayan, no? Napakasarap niya, no? Wow, isang bandihadong kanin mga kabayan. So ano pang inaantay natin? Kain na. Ang lahat, pray muna tayo mga kabayan. Lord, maraming salamat sa blessing na nandito sa harapan niyo, Lord. At maraming salamat, O God, sa biyaya na binibigay mo sa akin araw-araw. In Jesus' name. Amen. Thank you, Lord. Kain na po. So ano pang inaantay natin mga kabayan? Let's eat. Sabaw tayo dahil masarap ang sabaw nito. Sahog natin dyan. Wow. Mapapakanin talaga ako nito mga kabayan. Unang subo mga kabayan. Para sa inyo to, unang subo. Thank you, Lord. Wow. Panalo talaga. Kain po. Che.
Ay, yung nilahok na pusit mga kabayan, o, tingnan nyo, sobrang nanliit na eh. Sarap nito mga kabayan. Ginamos pusit. Wow, thank you Lord. Pampalinaw ng mata mga kabayan. Mamaya ming ha, antay ka lang dyan. Itong pusa kasi namin mga kabayan, tingnan nyo. Napaka ano tong pusa na to, pag maalingat ka, paglingon mo, mga alinghat ka lang sandali, ubos na yung ulam mo. Pero nakakaawa naman pag itapon kasi. So yan yung aming pusa na hindi mapagkatiwalaan pagdating sa ulam dahil pag maalinghat ka lang ng kaunti, di ba Meng? Kainin mo na agad. Pero hindi ka pa rin namin initsapwera dahil naintindihan ka namin. So antay ka lang dyan Meng ha, antabay ka lang. So patuloy tayo sa ating mukbang mga kabayan. Wow. Kaya doon ka lang sa labas.
Bantayan dito pero <clears throat> ikaw din bantayan pag yung ulam mo hindi nakatakip, yari na. Walang pili yan mga kabayan, kain yan kahit anong klaseng ulam, gulay. Minsan nga walang ulam, nakain yan, tubig lang tapos kanin, tubig, tapos lagyan ng asin. Kaso lang, <clears throat> pag may ulam ka nga, maalinghat ka lang sandali, nako, babanatan na niyan. Shout out nga pala bro Kuya Pards, pag mapanood mo to bro Kuya Pards. Mega mega love shout out sa'yo, ingat ka dyan palagi sa Saudi bro. At nandito lang ako, nagdadasal sa'yo palagi at ingat ka dyan bro, God bless. Shout out din kay Pare Lolito, nasa Europe ngayon pre, shout out, ingat ka palagi sa pag-drive at laban lang talagang ganun pare. Isakripisyo ang ano natin malayo sa pamilya dahil para din naman sa kinabukasan ng ating pamilya yan pare. So ingat ka dyan, God bless. Bye Michael Nayal, shout out bye, nasa Europe din ngayon. Masaya ako bay dahil nagtagumpay kayo sa inyo <clears throat> ano bay mga pangarap. So ingat-ingat lang tayo bay, kahit minsan lang tayo mag ano, minsan lang tayo magka sama sa mga premiere o live, uh, basta yung friendship natin hindi mawawala, kaibigan pa rin tayo sa hanggang sa dulo. Kaibigan pa rin tayo bro Kuya Pards, hindi mawala yung friendship natin pare Lolito. Kahit hindi pa tayo nagkita sa personal, malay alam ko balang araw magkita-kita din tayo. So ingat-ingat kayo dyan palagi at hanggang dito na lang yung ating vlog ha. Maraming salamat. So subo ko na to para sa inyo dyan sa ibang bansa kayo. So para sa inyo to mga pare, pare mga bay, mga bro Kuya Pards. Salamat. Yun lang, bye.